Kunin na yan. Kunin na to, oh. D P S! D P S! D P S! Gulo na yung D P S.
Tunay na balita, walang kinakampihan, sumasalamin sa katotohanan lamang.
Sales, Sales Street to. Colonel G. Puyat Street dito sa may uh, Quiapo. No? Kasama natin si Colonel Magdaluyo, Hawkers, pati na rin ang D P S sa District three. G. Puyat, no? Kung uh, makikita mo yung uh, pag diretso mo to, uh, simbahan ng Quiapo ang labas mo. Tapos pagka diretso mo itong kabila, uh, ang makikita mo rito ay Isetann, Tagusan. Okay.
Bago yung walis, sir.
Di pa pudpud.
President of the Vendors Association.
Sino yan? Tao mo ako. Ah. Ay, galing pa ako ng Bulacan.
Nasikat na ako, no?
Yan po ang mga serbisyong totoo. Talagang tatangkilikan ng mga kababayan natin. Totoong nagtatrabaho. Kaya ito, dire-diretso pa rin po ang cleaning operation natin dito.
Patay na tayo rito. Wala na, wala na kalsada. Kinuha nyo na.
Diretso po namin.
Huwag na kayo bumalik. Alam Makinig kayo, kayo mga tao dito. Ang mga, kami, hindi kami ang nagbabawal sa inyo. Yung alkalde natin mismo ang nagsasabi, bawal. Sapagkat ang karsada sa tao talaga. Huwag natin gawin basurahan ng Metro Ma- ang Manila, ha? May programa eh. May programa kalinisan, ha? Huwag na kayo uulit yan. Tingnan nyo, pahahakot ko yan sa susunod. Ito, gigibain ko yan. Subukan nyo bumalik ulit. Paglinis kayo, huwag kang kumilos. O, tingnan mo. Oh, paglinis kayo, kumilos na. Mm, kilos. Kilos. Tingnan nyo naman, oh. Oh. Kilos kayo, kilos. Ikaw, Stoy, halika. Bawal na sa Maynila yung ganyan, labas ang kilikili. Yung buhok mo sa kilikili. Yung may mga tato-tato ka pa, oh. Sige, tayo. Oh, tatak. Paki-paki, ate.
Cutter, cutter.
Yun naman. Tingnan nyo. Paano hindi magagalit si Mayor sa inyo? Tingnan nyo naman kababuyan ninyo. Diyan na kayo umiihi, diyan na kayo lahat. Grabe na kayo. Tara. Oh. Atak! Lahat ng pangit, hulihin.
Sobra.
Hindi ka ipasok niyo muna pansamantala, ha? O, sige. Naiintindihan ko kayo. O, sige. O. O, eto, ano to? Ano to? Ano to? Sa inyo pa rin ba to? Kanino to? O, ito, kukunin ko na to. Ito, mula rito, kukunin ko na to. Papasok mo na lang, ha? O, sumunod tayo. Meron tayong programa sa siyudad ng Maynila. Dapat po linis to. Ah, huwag tayong pasaway. Gusto ng alkalde natin maging maayos ang siyudad ng Maynila. Ito ang kapital ng bansa eh. Eh, nangyayari dito, umiihi. O, tingnan nyo. Tapos ginagawang ang karsada para sa tao. Ah, huwag natin, huwag tayo magdaraya. Dadaya tayo eh. Kumikita na tayo, nandadaya pa tayo eh. O, sige, kunin mo na muna. O, sige. Sa, taga saan ka ba? O, layo pa. O, pagbigyan nito. O, pinagawa. Magkano bili mo? Sira. Magkano siningil sa'yo? Ang mahal! Pag ako gumawa ng one five lang. <laughs> Pero pag hindi mo sasama. <laughs> Joke lang ha. O, sige. one five ang mura mo. Oo, oh, one five. O, ito magiging trabaho mo, Sugin. Halika, dumi ang laki ng katawan mo, dumikit ka sa akin.
Wala, wala, nawala yung tambok. Wala talaga, wala. Wala talaga. Na, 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 ano na, naubos na. Oh, pero sa totoo lang nalulungkot ako sapagkat yung mga tao ko, eighteen of them, including the P C P commander, ay na-release. Eto, kunin na to. Matigas ang ulo nito. Paulit-ulit na lang kayo lahat ng mga ano nyo dito. Eto, kunin na to. Kunin na yan. Matigas ang ulo. Kunin, kunin. Kunin na to. Eto, kunin na to.
Kinuha na, ang dami ng mga nakumpiska dito mismo sa Raon.
Ginagawa na to. Kaya kunin na yan.
Nayari na tayo dito kasama ang ating uh, Force Team and D P S.
Okay mga kayan, sa Alice Street pa rin ito nga binabaybay natin, no? Uh, pag diniretso tayo, ito yung binabaybay natin going to uh, Isetann Recto yan. Uh, kasama natin uh, Colonel Magdaluyo, tapos uh, D P S Q R T, ah, D P S uh, District three.
Basurahan ng Maynila. Kaya sinasabi, Maynila, mabaho, mapantot kasi hindi kayo naglilinis. Tanggalin ito, tanggalin ito. Oh. Bal, bal. Makakasakit pa yan, oh. Oh, ito, kunin na to, itong generator na ito. Dalhin to sa ano, P C P. Sige, buhatin. Ha? Paano ba mabubuhat to? Ma ma mabigat ba? Mabigat? Ha? Tignan nyo nga, subukan nyo. Iangat. Naku, mga oh, balikan na lang natin. Kuya, kaya mo ba to? Kuya, wag na, wag na tayo matigas ang ulo. Nakailang balik na kami. Si Mayor nagwala dito. Dapat po linis ko yan ang programa.
Pasensya na po.
O, makinig tayo sa alkalde natin.
Hindi na po maulit.
Makinig tayo. At saka, bawal na yan, kuya.
Hindi na po maulit, sir.
Tingnan mo, pag, nila, pag tumaas ka, labas ang kilikili mo. Bawal na yan kasi.
Apo, pasensya na po, sir.
Gawin, eto ang kapital ng bansa, ang Maynila. O, siyudad ng Maynila. Gawin natin isang vibrant city, tourist attractive uh, city. Hindi yung para tayong mga ano tayo, mabaho ang tingin sa atin.
Po, sir. Pasensya na po, sir.
O magdamit ka.
Apo.
Magdamit ka. Yung mga mga alahas mo pa, uh, maitim yung katawan mo. O.
Sa kabila, sir, kaya lang mga digulong meron pa sa naka-status.
O, o, hakutin natin lahat. Ubusin na natin. Kuya, labas ang kilikili mo. Magdamit ka. Asan damit mo? T-shirt mo, magdamit ka. Galit ako sa labas ang kilikili. Mm.
Damit, yan, o, tinan mo. So, oh, oh, magsuot ka, magsuot ka. Ilalabas mo yung kilikili mo, eh. Oh. O, tinan mo. O, sige, sige, sige. O, halika, humarap ka sa akin ngayon. Humarap ka. O, ano na maganda suot mo? Ngayon o yung kanina? O, tinan mo, di ba ang pogi mo? O, o, o.
Pogi!
O, o, lalabas mo yung kilikili mo. Tapos yung bigote mo rito. Tapos ang itim pa ng katawan mo. Ha? O, o, ito, tanggalin na to. Ano yan? Sa iyo ba yan? Ayan, ayan. O, kunin yan, kunin na yan. Kunin na yan. Ilalabas. Hindi, kunin na to. Kuya, huwag ka nang ano, kunin na yan. Ito, to, kunin nyo na yan. Ito, kunin nyo na, o, payong, o. O, kunin na yan. Sige na. Sige na, kunin nyo na yan. Magiging ano lang yan.
Balde, balde.
Dahan, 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 dahan. O, kunin nyo na yung payong. Gawin natin malinis ang Maynila para hindi tayo nasasabihin, mabaho, mabantot. Dahil sa inyo. Ano ba yan? Ano ba yan? Ano ba yan? O, tubig. Ah, tubig lang. O, sige. O, pandibig mo rito.
Joey!
O. Ito, malinis ito. Ito, ito dapat mga ganito. Meron ganito.
Thank you, sir.
O, sige. O, pagbigyan na natin. Okay. Sa kabila.
Thank you, thank you, sir.
O, ito. Buhatin na natin ito.
Yan na yan.
Sampa.
Puro digulong na yan. Hindi kaya, sir.
Hindi, sampa nyo. Kaya nyo yan. Okay. O, oh, tulak natin. Sige. Tali. Tali. O, tingnan nyo. Tingnan nyo yung ano nyo. Napakapangit na tingnan nyo. Lahat ng staff nyo, nandiyan na. Ano gagawin natin dito? Ha? Atras nyo. Dun. Atras.
Ay, labas muna kayo.
Oh. Tapos ito, eh, ano nyo. Uy. Halika rito. Sa Maynila, bawal na yun na ganyan. Tingnan mo, hindi ka ba nahihiya sa sabihin ko? Tingnan mo, pinagyayabang mo ba yan? Yan, yan, yung tattoo. Gusto mo burahin ko yan? Kaya kong burahin sa suntok yan. Ha? Magdamit ka, ha? Malakad. Okay! Kunin na to, oh! D P S! D P S! D P S! Gulo na yung D P S. D P S! Ito, to, kunin na to.